Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ipapakita ko sa inyo ang pagpunta ko sa SM North. At syempre may kasama tayo mamaya. Hulaan nyo kung sino kasama natin. And ayun, magpapaderma ako. Pero hindi muna yung sa mukha. Siguro, papalaki tayo ng puwet. Ha! Grabe naman puwet. <laughs> Pupunta tayo sa Dermstrata. Kikitain natin si Yuan. Pupunta tayo sa SM North. And di pa ako nakakain.
Ang programang ito ay rated SML.
Share mo lang.
Kitain na natin siya. Go! Ito yung outfit ko ngayon.
Guys, hindi ko siya makita. Nakakainis. Hindi ko siya makita. Asan ka? Andito lang ako sa may McDo. <laughs> Sa McDo ako. Hello! Ay! Hello po. Ha? Finding you on, guys. Hindi ko nga. Nakakainis. Nahiya na ako. Ayan na. <laughs> Andito na siya. Oh. Meet you on.
Ba't di ka nakamas?
Wala akong mask. Wala akong mask. Ano ba? Kuya. Yeah. Hi!
Yung buhok ko.
Saan tayo? Saan tayo today?
5 minutes later.
Pa-picture po ako.
Ah, sige po.
Thank you po. Pwede patagal ng page mo?
Oh my God.
Okay lang.
Oh, sa tita mo. Oh my God. <laughs> Pa? Apo.
Hello po. Thank you.
Ang pretty.
Thank you po.
Thank you po. Thank you po.
Ang gulo.
Hindi ka nag-makeup?
Bakit? Eh, magpapaderma nga eh. Ba't ako mag-makeup?
Okay. Pero maayos na yung skin mo ngayon. Ah. So ngayon, saan tayo? Gutom na ako.
Init.
<laughs> Nainitan ang putek. Ano suot mo? Patingin niya, fit check. Fit check. Fit check.
Mamaya tayo magtingin.
<laughs> Nahiya. Ay, smile.
Ay, kainis. Tingnan mo yung buhok ko, guys.
Ano? Ano yung buhok mo?
Soft boy.
<laughs> Ayan, nandito tayo sa...
Soft boy lang. Hi, Jaja.
Hello po! <laughs> Hello po!
<laughs> Thank you po.
Rooting for you. Yay! Thank you po! Thank you po! No, ang liit-liit ko!
Akin na.
Hindi ka nahiya.
Ang init kasi.
Nahiya ka ba? Tignan mo, di naman ako makita sa ano.
Nagpupunas pa ako ng ano.
<laughs>
Nagpupunas pa kasi ako ng pawis.
Oh, sige, mag-bonus ka na. Hawakan ko.
Ang Boracay, Saan ano tayo?
Siya yung content natin ngayon.
Ako na to.
Ano?
Ako na to.
Ah, <laughs> ikaw na. Saan ba yung kakain? Saan tayo? Gusto kong Marugame.
Ba't di, kailangan natin mag-mask.
Bakit? Wala akong mas eh. Tingin yung mas.
Ano ba naman to? Wala din akong extra mask eh.
O magmas ka.
Ba't ako lang?
Magmas ka na. Ito hindi.
Mag-share na lang tayo.
Sige, paano share?
<laughs> Ganun.
Ganun mo.
Ganun yung isa.
<laughs> Paano yun? Paano?
Ganun yung isa. Sabi ko, yung ganun. Sa baba yung kainan.
Say hi kay mama. Tsaka kay daddy.
Hi.
And that, kids, is how I met your mother.
Marugame Udon.
<laughs> Marugame.
Bakit? Tama naman ah.
Ah.
Marugame Udon.
Tama naman kung saan tayo kakain.
Dito kami, kakain. Dito ba tayo kakain?
Oo, oh, dyan na lang.
Sure na? Sure na? Sure na?
Ano ba?
Sure na?
<laughs> Dito na nga.
Sure.
Bakit mo naman ako iniwan? Ba't mo iniwan?
Doon ka! <laughs> Hindi kita iniwan.
Ha? Ba't ka mo iniwan?
Matagal ka lang. Ba't ka dito?
Asan ba? Eh parang nga isang frame lang tayo. Ang gulo naman na ito.
Oh, sige. Mag-order tayo ngayon sa Manhal. Guys, alam niyo ba? <clears throat> May kwento ako. Alam niyo bang first time kong pinayagan? Pinayagan ako for the first time.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka.
Nagkukwento ako. Stop it.
Stop, stop, stop! Stop, stop!
So, pinayagan ako nila daddy na gumala mag-isa with Kyosu. First time, guys. First time.
Ano ba gusto mo?
<laughs> Kaya si Tay, sobrang thankful ako. Ba't ba dito ka kasi? Hindi, sige, okay lang. Para one frame.
Tonight will be the night that I will fall for you.
Joke lang, joke lang. Order tayo. Anong order niyo? Kanin o noodles?
Fishball.
Fatality.
Pau.
Mm.
<laughs>
<laughs> Hello po.
Hello po. Fancy ng lighting. Ang ganda ng lighting.
Ay, sinervan na kita ng
Maya na pala.
Ba?
Ikaw nga yung mabaho eh.
Ulo. Ito mo, di sa yung tissue. Natae kasi guys.
Huwag tatae kasi pang paano ko to sa lips ko.
Kinuha lahat. Gagi. Kinuha.
Hindi ko kaya.
Yung sinaran niyan, tissue.
Ito nga.
Mom, can you pick me up? I'm scared.
So, nag-CR si Yuan ngayon. Amoy kalamansi daw yung <laughs> kamay niya. Pero ayun, aalis na din kami, guys.
Let's go.
Game? Smile. So ngayon, naglalakad na kami. Saan tayo ngayon?
Saan ba? Hanapin natin yung ano,
Saan? Activity center, ganun, area.
pang activity area, diba?
Pwede naman. Pwede din tayo mag-window shopping.
Ay!
So,
Siya may dala ng bag ko. Siya yung bag mo.
ha?
Siya yung bag ko. Wow. Oh, paano yan? Dapat ganun mo.
Bakit?
Ganun mo.
Ganun.
Ay. Grabe naman. Girly na yan.
<laughs> Anong girly?
Girly yarn. Girly, girly. Oh, window shopping. <laughs> Window shopping. You. Oy. Titingin ka, sir? Sir, titingin ka po?
Titingin lang tayo, guys.
Ah, titingin lang. Yeah. Bibilan mo ba ako? Bibilan mo ba ako ng sapatos? Sa babae yan eh.
Oo nga.
Bibilan mo ako?
Sige.
Ha?
Pumili ka na.
Oo, ah.
Pumili ka na.
Okay, pili ako. O, bilan mo ka niyan.
Bili mo na. Go. Ate, anong hinahanap mo, ate?
Ah, isang yuan.
Ano? Ha?
So, andito na kami sa bowling center. Ay, sa bowling. Sa mga activity center dito sa SM. Kaso, ang daming tao. Ayan o. Sobrang dami niyang tao. And also sa Archers. So, hindi namin alam kung anong gagawin namin. May tao pa eh. And sa billiard, meron din. Gusto namin mag-bowling, pero hindi namin alam. Sa dulo, ayun kaya. Hindi ba siya gumagana? Eh, hindi siya ata gumagana.
Siguro ano lang tayo.
Ano?
Window shopping na lang tayo.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud.
Itay. Itay. <laughs> Selfie naman natin.
Parang si Rolo.
<laughs> Selfie.
Baliw.
Selfie tayo.
Ano ba yan?
Hi guys! So ayun, tapos na po kami. Sa wakas tapos na si Yuan. Sobrang tagal niya. Sobrang tagal niya
Daming ginawa sa akin.
<laughs> Sobrang...
Sinira yung mukha ko. Tapos,
Anong sinira? Ngayon, nagugutom ka ba?
oo.
Ako nagugutom din ako. So I think magmamerienda muna kami. So ayun, uuwi na daw ako. Sabi ni Mama, tsaka ni Daddy. Uwi na ako ngayon. Hanapin ko sila. So, bye-bye. Bye.
Hi guys.
Bye-bye guys. Thank you for watching. So,
Sa wakas may outro na din.